Para po sa ating mga art enthusiasts dyan, tampok ngayon sa isang exhibit ang iba't ibang paintings na likha ng ating mga local artists. Silipin natin yan sa ulat ni Noel Talacay.
Mahilig ka ba mangolekta ng mga painting? Good news sa mga painting aficionado, bukas na sa publiko ang exhibit ng mga dekalibreng obra at proud Pinoy na mga likha. Tampok dito ang top twelve paintings sa Nationwide Art Contest noong nakaraang taon ng Sentro Artista at ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O.
Itong ano, gallery namin, we want this to be a place for them to be exhibited. So uh, after nung contest, ito, binuo namin yung group para tuloy-tuloy ang ano, pakikipagtulungan namin sa artists.
Karamihan sa mga artist ay galing pa sa iba't ibang probinsya ng bansa. Isa dito ay ang painter na si Wilfredo Labanan na tubong Samar. Siya lang naman ang nakasungkit ng second place ng nasabing patimpalak, kaya naman ang kanyang obra isa sa mga bida sa nasabing exhibit.
Yung idea po ay nagmula talaga ito sa tunay na nangyayari. No? Kapalibasa sa amin doon sa Samar, palaging nababaha din, nababagyo din. Nag-umpisa po yung paggawa ko ng concept na yan, yung magkaroon ako ng katanungan doon sa mga nabiktima.
Agaw pansin din ang isa niyang painting dahil dahon na makikita lang sa gubat ang kanyang material. Sumasalamin ito sa mga batang laking probinsya noong panahong di pa uso ang mga gadgets.
Gawa po ng kabkaban leaves. Ito kung sa amin po kabkaban, pero sa Tagalog pakpak namin, yun ang ginawa kong medium. Ah, so totoong dahon yan? Totoong dahon pero pre- na-preserve na po siya.
Suportado ang nasabing exhibit ng isang artista at representative ng unang distrito ng Quezon City na si Congressman Arjo Atayde.
Art Sentro Artista has been a big help, no, with the partners, Miss uh, Miss Marge and Sir Jay Ruiz, no. Um, we've been able to create a healthy community for children to grow, to enhance their skills.
Tampok din ang mga nasabing obra sa twenty twenty-four calendar ng P C S O dahil katuwang ng Sentro Artista sa Nationwide Art Contest nito ang gaming agency ng bansa.
So nandito sa Sentro Artista, Art on Strip, Blue Ridge, Quezon City, matutunghayan ang mga piyesa at obra ng mga nagwagi ng Nationwide Art Competition last year. And ang exhibit na ito ay hanggang March ten. So sana po ay dumalaw kayo.
Patunay ito na mayaman ang bansa sa mga dekalibre at world-class na mga Pinoy visual artist. Noel Talacay para sa Pambansang T V ng Bagong Pilipinas.